Hello guys, magandang araw po sa inyong lahat. Ito naman pong kaibigan niyo si Jake. Sa video natin ngayon, pag-usapan po natin bakit ibinalik ng, ng Senado sa Kongreso ang impeachment complaint, no? Akala natin tuloy-tuloy na, no? So, before tayo guys magsimula, magpapasalamat muna po ako sa lahat ng mga followers, supporters ng aking channel. Maraming salamat po sa inyong walang sawang panonood at suporta. Kung bago lang kayo sa channel ko at gusto nyong video na ito, paki-like lang po, share, and huwag kalimutang mag-subscribe. Bilang mamamayan, we are very observant sa nangyayari sa ating bansa. Ito po ang impeachment complaint laban po kay Vice President Sara Duterte Carpio. Kahapon ay ibinalik ng Senado sa Kongreso ang impeachment complaint. Ano ba ang mga dahilan guys, no? So narito ang mga pangunahing dahilan kung bakit ibinalik ng, ng Senado sa Kongreso or House of Representatives ang impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte Carpio, no, noong Hunyo ten, twenty twenty-five. Ito po ay mga legal na paliwanag ayon kay Senate President Escudero at Senator Alan Peter Cayetano. Ibang tao nagsasabi delaying tactics naman daw. Una-una, pagklaro sa constitutional provision. Kailangan linawin ng House of Representatives kung hindi nila nilabag ang Article eleven, Section three and five ng Saligang Batas na nagsasabing hindi maaaring umpisahan ang impeachment laban sa parehong opisyal na higit sa isang beses sa loob ng isang taon. Ikalawang dahilan, kinukumpirma ng House na gustong ituloy ang proseso. Ang Senado ay humingi, humiling sa House of Representatives ng opisyal na i-clarify na talagang nanawagan sila na ituloy ang impeachment sa ilalim ng twentieth Congress at hindi lamang sa panlabas na pagpapadala ng kaso. Ito po may mga botohan sa, sa Senado. Sa botohan, eighteen na senador ang pabor na kabilang si Escudero at Cayetano na samantalang limang tutol. Koko Pimentel, Risa Hontiveros, Grace Poe, and Nancy Binay, Sherwin Gatchalian. Ipinahayag ng pagbabalik ay hindi dismissal, isang pansamantalang hakbang lamang upang malinaw ang legalities. Ano ang mangyayari dito guys? Ibabalik ang articles of impeachment sa House of the Representatives sa sandaling magbigay ng sertifikasyon na hindi nilabag ang isang impeachment per year rule at ipinaalam nila na isituloy ang kaso saka lamang muling tatalakayin ito sa Senado bilang impeachment court.
Sa kabilang banda, may mga nagsasabing hindi ito makikita sa saligang batas at nakakaantala lamang sa investigasyon, delaying tactics. So yun po guys ang mangyayari, no? Wait tayo kung ano ang aksyon ng Kongreso dito sa twentieth Congress that will be on July nineteen or twenty-one, no? So medyo madelay-delay na naman, no? So ano ba masasabi nyo guys? Pakilagay lang po sa comment section ng video natin. Please like, share, and huwag kalimutan mag-subscribe sa channel ko. Mahal ko kayo. Ingat po tayo lagi. Ito naman po kaibigan niyo si Jake. Paalam.